At dako po tayo ngayon sa Ebanghelyo, Mark 10:13-16. Ano po ang sinasabi sa Ebanghelyo? Pinuna ni Jesus ang mga alagad na nagbawal na ilapit sa kanya ang mga bata. Bakit po niya pinuna? Pinagalitan pa nga niya ang mga alagad na binabawalan ng batang pumunta sa kanya dahil alam niyo ng katangian ng bata, ang bata ay makulit, matanong, mausisa. Bakit? Ang pakiramdam niya ay wala siyang alam. At ang sabihin ng nakatatanda sa kanya ay kanyang tinatandaan. At itong pumapasok sa kanya na mga values. Ang sabihin sa kanya, sagap siya ng sagap. Saan? Sa kanyang pinaniniwalaan. Kaya yon ang mga bata na magiging magulo at makulit, si Jesus ay nagpapahinga. At ating pong ituloy, sinabi ni Jesus na naghahari ang Diyos sa mga katulad ng bata. Katulad ng bata na paano? Yun nga po, makulit. Palaging nagtatanong, ano po ito? Bakit po? Bakit po? Anong sagot natin? Tama, huwag ka nang maingay, mapakakulit mo. Sinong bata ang hindi makulit? Yan ang katangian. At anong sabi ni Jesus? Sinabi ni Jesus na naghahari ang Diyos sa mga katulad ng bata. Tayo na may edad na humarap tayo sa Diyos na tulad ng bata. Ang ating isip ay para bang, Lord, kulang ako. Ako'y empty. Punuin mo ako. Yan ang sinasabi ni Jesus na lumapit tayo sa Diyos ng parang bata, makulit, bakanteng-bakante ako. Lord, ako'y empty. Ako'y walang laman. Ako'y punuin mo ng iyong alam, ng iyong dunong. Katangian ng bata, ituloy po natin. At ang sino mang hindi tumatanggap sa kaharian tulad ng pagtanggap ng bata ay di karapat-dapat sa kaharian. Ang sino man na ano, hindi tulad ng bata na ano, bukas ang isip. Ang mga taong para mang puno na siya. At ang kalooban ng Diyos ay para bang wala nang maidadagdag sa kanya. Katulad ng eskriba, Pariseo, ang Sanedrin sa ating pong ebanghelyo, na laging nakakabangga na Jesus. Bakit? Hindi tulad ng bata na nagsasabing, Panginoon, magsalita ka, nakikinig ang iyong lingkod. Kundi laging kinokontra si Jesus. Bakit? Ang dami na nilang alam. Puno na. Kapag may narinig kay Jesus, ay sasabihin nila, itong nakagisnan namin, ito ang nakaugalian namin, ito ang batas.
Ang sino mang hindi tumatanggap sa kaharian tulad ng pagtanggap ng bata ay di karapat-dapat sa kaharian. Sabi ay tanggapin natin ang kaharian tulad ng pagtanggap ng isang bata. Ito po may edad, pero katulad ng bata, ayan po, Lord, aking ine-empty, aking hinuhubaran ang aking sariling isip at puso para kung ito'y empty na, kung ito ay wala ng laman, ang iyong alam at dunong ang pumasok sa akin. May edad, pero katulad ng bata, makulit, mapagtanong, at mapagkuha saan? Sa karunungan ng Diyos. Tingnan po natin ang 12 mga apostoles at ang eskriba at pariseo. Tingnan po natin pagkakaiba. Ang mga apostoles ay bukas sa mga aral ni Jesus, pag-ibig, habag. Ang eskriba at pariseo, sarado sa habag. Kundi ito ang batas, ito ang kaugalian, ito ang nakagisnan, ito ang dapat masunod. Pero sabi ni Jesus, no, hindi sapat ang hindi ka pumapatay, hindi ka nagnanakaw. Yung wala kang manakaw, bigyan mo. Yung mamamatay, tulungan mo. Kung kailangang ipagamot, ipagamot mo. Yan po. Tingnan po natin, tuloy natin. Ayan, ang eskriba at pariseo, sarado, puno na sila sa kanilang tingin. Doctor of the laws, doctor of theology sila. Mga pantas na sa kanilang pagtingin sa sarili. Pero ang mga apostol, laging nakatingala kay Jesus. Ina-absorb, sinisipsip sa kanilang isip at puso na bakante at pinupuno ng karunungan ni Jesus na galing sa Diyos. Bukas sa pag-ibig, bukas sa habag. Yan ang 12 apostol. Sila ang tulad ng bata na sinasabi po sa ating ebanghelyo. Sa Mateo 11:25, ito po ang sinabi ni Jesus. Pinasasalamatan kita, Ama, dahil inilihim mo ang mga bagay na ito sa matatalino at inihayag mo sa mga may kaloobang tulad ng bata. Inilihim mo, sinabi mo, pero hindi matanggap ng eskriba, Pariseo, Saduseo, mga pari, Levita, Sanedrin, hindi nila matanggap.
Ang kaalaman na ipinadadala mo sa pamamagitan ni Kristo. Pero ang mga apostol, may kalooban tulad ng bata. Lord, magsalita ka, nakikinig ang iyong mga lingkod. Nakikinig kami, kami empty, punuin mo kami. Yan ang pagkakaiba ng eskriba at Pariseo, walang diwang bata na nagsasabing, "Lord, ano pa? Lord, punuin mo ako. Lord, I am empty kung wala ang iyong dunong." Ayan po, puno ng kinagisnan. Sarado na sa dunong ng Diyos. Ayan po, kinokontra si Jesus. Kung minsan po tayo na mga Katoliko'y ganun din. Eto nang nakagisnan. Eto na ang aming mga debosyon. Tama na ito. Hindi na tayo tulad ng batang bukas. Saan? Sa aral ng Diyos at sa Espiritu na sa atin gumagabay. Ayan po. Ang sabihin ni Jesus sa inyo, tumatalbog. Nakita nyo, ayaw pumasok sa isip at puso ng eskriba at Pariseo, tumatalbog. Samantala, ang mga apostol, bakante pa ang isip, hindi puno ng kinagisnan. Mayroong room, mayroong lugar ang pagbabago na nais ng Diyos. Ina-absorb nila, tinatanggap, pinananabikan ang kalooban ng Diyos, hindi kinokontra, tulad ng ginagawa ng eskriba at ng Pariseo. Ayun po, ang sabihin ni Jesus, pumapasok sa utak, napupuno sila, hindi tumatalbog. Tinatanggap ang kaharian tulad ng pagtanggap ng bata. At atin pong tingnan ang Matthew 9:13, "Habag ang ibig ko, hindi hain," ang sabi ni Jesus. Well, eto po ang dalawang larawan. Ang larawan po sa kaliwa ay ang parable of the Good Samaritan, ang Samaritanong nagpakita ng habag sa nakahandusay. Iniwan po yan ng pari at Levita <clears throat> dahil sapat na sa kanila ang hindi pumapatay, hindi nagnakaw, hindi naman kami ang bumuntal dyan sa taong yan. Sapat na sa kanilang hindi gumagawa ng masama. Sapat na sa kanila, ano, ang mag-alay. Ayan, hain ang hain, pero wala nang habag, walang pag-ibig. Yan ang pari at Levita na nag-iwan dun sa mama sa kaliwa na pinulot naman ng Good Samaritan. Matthew 9:13. Well, tingnan po natin si Abel at si Cain, ang magkapatid.
Ang alay ni Abel ay tinanggap ng Diyos. Ang alay ni Cain ay hindi tinanggap. Ayun po, hindi po mailanglang sa langit. Bakit? Sapagkat walang pag-ibig si Cain. Si Abel ay may pag-ibig, kaya ang kanyang alay ay tinanggap sa langit. Ganon din, ang pare, Levita, Eskriba at Pariseo, alay ng alay sa Diyos. Subalit wala namang pag-ibig. Ang alay kaya nila ay tulad ng alay ni Cain na ano, hindi tinatanggap ng Diyos. Ang tinatanggap ng Diyos ay yung katulad ng alay ni Abel, anak ni Adan at Eva, unang mga anak. Eto si Cain. Anong iaalay mo? Wala kang pag-ibig. Ang iaalay natin, ang ginawa natin bunga ng pag-ibig. At yan, ang alay ni Abel. Ating pong balikan, habag ang nais ko, hindi hain, hindi alay. At yung pari at Levita na nilihisan itong nakahandusay dito po sa kanan, yung nakahandusay, nilihisan nila, hindi nila pinakitaan ng habag. Tapos pupunta sila sa templo at mag-aalay. Anong iaalay nila doon? Hungkag na alay, sapagkat wala silang masasabing, "Lord, kami ang iaalay namin habag. Tulad ng ikay mahabagin sa amin, kami mahabagin din." Kaya sa pag-aalay, dapat yung ginawa natin may habag, may pag-ibig sa 6 na araw. Yun ang iaalay natin sa ikapitong araw, sa araw ng pangilin. Yun ang may saysay na alay. Hindi yung alay na walang pag-ibig, walang habag. Habag ang ibig ko, hindi hain. Matthew 9:13. Habag. Ayan po. Kita natin si Jesus, ang makasalanang babae na prostitute. Ano? Kinahabagan niya, pinatawad niya. Eto po, habag ang ipinakita ni Jesus. Ang babae pong nasa kanan, nakikita natin na ayon sa batas ay batuhin hanggang mamatay dahil nahuli sa pakikiapid. Ano ipinakita ni Jesus? Habag. Anong sabi niya sa mga babato? Ang sino man sa inyong walang kasalanan, siyang unang bumato. Makita natin, si Jesus ay may habag. Samantalang ang mga eskriba at Pariseo, walang habag. Ito ang sinasabi ng batas. Siya ay nagkasala, parusa kaagad. No, wala silang pag-ibig. Habag ang ipinakita ni Jesus kay Zaqueo na isang publikano, public sinner, mangungurakot, corrupt. Subalit binigyan niya ng pagkakataon.
Habag ang ipinakita ni Jesus sa may sakit na ito. Habag ang ipinakita ni Jesus sa bulag na ito. Habag ang ipinakita ni Jesus sa libo-libong nagugutom na pinakain niya sa 5 tinapay at 2 isda. Habag ang pinakita ni Jesus sa mga nagugutom sa kasalan sa Kana. Habag ang pinakita niya sa may pakasal na napapahiya. Habag, pag-ibig. Yan ang kadakilaan ng sanggol, wala sa panlabas ng Santo Niño, na habang lumalaki, dala pa rin niya, alin, ang kadakilaan ng kanyang pagkatao. Hindi kadakilaan ang kanyang suot, hindi kadakilaan at rangya ng kanyang bahay, ng kanyang kapaligiran, kundi ang kanyang kadakila ay yung kanyang pagkataong may habag, may pag-ibig. Sa wakas, sukdulang habag ang ipinakita niya sa sangkatauhan, ako'y magpapakasakit hanggang huling hinga, hanggang huling patak ng dugo. Magpapakasakit ako dahil ako'y may habag, may pag-ibig sa inyo na makasalanan. Ayaw ko kayong mapunta sa impyerno, nais ko kayong mapunta sa langit. Kaya eto, ang grasyang makakamit ko sa krus ay panlinis sa inyong mga puso at isip para mapawi ang kasalanan at kayo'y maging karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Habag ang ibig ko, hindi hain. Matthew 9:13. Balikan po natin. Ang eskriba at mga Pariseo, puno ng kinagisnan, puno ng ito ang batas ni Moises, don't, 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 huwag, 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 sarado sa dunong ng Diyos. Na ang dunong ng Diyos ay dalawang dakilang utos, ibigin ang Diyos at ibigin ang kapwa. Ang dunong ng Diyos ay, a new commandment I give you, that you love one another as I have loved you. Yan ang hindi tinatanggap ng eskriba at Pariseo. Mga pari, mga Levita, sarado. Kaya sila hindi naging Good Samaritan. Iniwan nila ang nakahandusay. Bakit? Para sa kanila, sapat na ang mag-alay ng mag-alay ng mag-alay. Ayaw nilang tanggapin ang aral ni Kristo. Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo. Mag-ibigan kayo tulad ng pag-ibig ko sa inyo. San Roque, inaalay sa Diyos, alin ang iniaalay natin? Ang gawang habag.
Hindi ang mga panlabas, kundi ang galing sa pusong habag at pag-ibig, ito ang ating iniaalay. Pag-ibig saan? Sa mga nasalugan, sa mga ipinagagamot, sa mga scholars, sa mga nagugutom, na dinarasyonan, homeless, at yan po. Sa kanan po nakikita natin, ang pag-ibig natin hindi drawing, hindi salita, kundi ayan, mayroon tayong pagpapakasakit, ginagastahan natin ang ating minamahal na sulugan, mga may sakit, scholars at iba pa. At yan na pong nasa kanan, ang halaga ng ating mga ginagasta. Konkreto, bunga ng pag-ibig, tayo'y nagpapakasakit. At para po sa mga taga-Marawi, eto na po ang ating naiipon na ipadadala sa Marawi para sa mga biktima ng giyera. Ito po, January 21, ang pera na po natin 924,760. Yan po ang noong pong nakaraang linggo. Ang pera po natin 873,178 lang. Kaya ang nadagdag po mula noong linggo hanggang ngayon, 51,582 pesos. Yan ang konkretong pag-ibig. Yan ang pagiging Good Samaritan natin sa mga nakahandusay, nakalugmok na taga Marawi. At yung mga nakalugmok na mga bata na malnourished, araw-araw po, ito yung ating feeding. Ito po ang dalawang truck na dineliver, na manapak, galing sa pondo ng Pinoy, galing po sa Diocese of Imus. Ayan po, yung ating ifinifeeding sa mga bata na ginagawa po natin sa ating Social Action Center. Ito po ang ating lugar. Ganon din, tayo ay may habag. Saan? Sa mga biktima ng drugs na ating pong tinutulungan, dalawang grupo na po ang ating nasisikap na mapagbalik loob na ginawa natin November 26 to 29 at December 7 to 10. Pista ng Santo Niño. Ating pong tingnan uli ang sanggol. Hubad sa maraming bagay na material. Hubad, pero ang kanyang katawan ng buo at napakayaman ang kanyang pagkatao. Puno ng pag-ibig, puno ng habag. Bata na lalaki at iaalay ang kanyang buhay para sa marami. Yan ang Santo Niño. Adako po tayo sa unang pagbasa sa Isaias. Nakatanaw ng liwanag ang bayang malaon ng nasa dilim. Nasa dilim ng mga turo ng eskriba at Pariseo. Iyong pinagsigla ang kanilang pagdiriwang. Ang pagdiriwang nila hindi hungkag na alay na alay lang ng tupa, kundi pagdiriwang na ang alay ay ang ginawang kabutihan 6 na araw nagtrabaho. Para saan? Sa mga tao na pinaglilingkuran. Pampitong araw, ang ginawang kabanalan sa 6 na araw, may pagmamahal na paglilingkod sa mga tao. Ito ang iniaalay sa ikapitong araw ang pangilin. At ako po tayo sa ikalawang pagbasa, sulat ni San Pablo sa Efeso. Sabi po, tayo ay kanyang itinalaga. Itinalaga tayo ng Diyos upang maging mga anak niya dahil kay Kristo. Okay. Tayo'y katulad na ni Kristong may habag, may pag-ibig, tulad na ng Santo Niñong hubad sa maraming bagay, pero puno ng pag-ibig. Ipinagpapasalamat ko ang pagkahirang na ito sa inyo. Pagkahirang sa inyo, na kayo ang mga tulad ng bata, makulit. Lord, magsalita ka. Punuin mo ang aming emptiness, ang aming utak at puso. Punuin mo ng iyong alam, ng iyong dunong, hindi ng aming nakagisnan lang, ng aming nakaugalian. Naway liwanagan kayo ng Diyos upang malaman ninyo ang kalwalhatiang nakalaan para sa atin na mga hinirang. Tayong hinirang, tayo yung may diwang bata. Makulit, Lord, magsalita ka. Uhaw na uhaw kami't nananabik sa iyong salita. Ang mga hinirang ay yung may kaloobang tulad ng sa bata. Nananabik, tanggapin at punuin ng aral ni Kristo. Balikan po natin, 12 apostol, eskriba at pariseo. Ang mga apostol ay bukas sa habag. Ang mga eskriba at pariseo ay sarado. Sa kanila, ito kinagisnan, ito ang ritual, ito ang seremonya sa templo, ito ang mahalaga. Ang habag, iiwan namin ang nakahandusay. Bahala na ang Good Samaritan na pumulot sa kanya. Pero kami, mag-aalay na naman kami sa templo. Wala kaming panahon sa ano, sa pagkalinga, pagmamalasakit, sa habag. Iyan po ang dalawang grupo. Yung nasa kanan, walang diwang bata, puno na sila ng kanilang maling karunungan. Ang mga apostol naman dito sa kaliwa, bukas sa aral ni Kristo, nananabik tulad ng bata, tanong ng tanong, makulit na makulit, turuan niyo pa ho kami. Yan ang mga apostol. Tulad sila ng bata. Ngayon tayo po magpunta sa Ebanghelyo. Sinabi ni Jesus na naghahari ang Diyos sa mga katulad ng bata. Naipaliwanag na po natin yan. At ang sino mang hindi tumatanggap sa kaharian ng Diyos tulad ng pagtanggap ng bata ay hindi karapat-dapat sa kaharian. Ang eskriba at pariseo hindi karapat-dapat dahil ang pagtanggap nila ay may pagtutol.
May pagsalungat sa kalooban ng Diyos dahil puno sila ng sarili nilang akala nila'y dunong na ito pala'y kahangalan. Pista ng Santo Niño, yan po ang ating diwa sa araw na ito. Tanggapin niyo ang kaharian tulad ng pagtanggap ng isang bata.